Good morning, good morning, good morning. Ito po ang ating almusal for today. Ayan. Canton with egg. Ayan. Literal na kanton galing sa plastic. Ayan. So, ito po ang ating almusal with matching pandesal. Ayan. Meron din tayong kutsinta. Ayan, guys. So, ito po ang almusal namin for today. Ayan. Sa mga nanonood po, maraming maraming salamat sa patuloy na suporta ninyo sa aking munting channel. Ayan, guys. Thank you, thank you so much. Maraming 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 salamat po sa inyo. Ayan. Kung wala po kayo, wala din po ang aking munting channel. Walang manonood. Ayan. Thank you, guys. God bless everyone. Sa maulang panahon, ingat po tayo lagi. Magdala po ng payong sa paglabas. Ayan. Thank you, thank you, thank you, thank you, guys. Maraming salamat. Bye.